So, kumusta kumusta mga kaiping, no? Ah, madani last nga kuan ako mga kaiping nga magseryoso ta sa atong vlog kay kanang malabanan bitaw joke joke bitaw, no? Murag makasakit og laing tao. Labi na sa atong mga mahal sa kinabuhi. Sa mga bitaw masobraan bitaw natog joke. Di gid pud maayo mga kaiping, no, nga sige kang joke, sige kang joke, pero naa day ah, dughan nga masakitan. Mana nga karon mga kaiping, sa atong mga content wala na na mga joke joke. Wala na, iriso na nato na mga joke joke mga kaiping para di mo ta ganahan gud nga makapasakit tag laing tao, no, labi na sa imong mahal sa kinabuhi ba. Mana nga control lang ta atong mga vlog, seryoso na atong mga vlog kay para ah, di ta makapasakit og laing tao. Mana nga mga sugod karon mga kaiping, no more jokes na ha, no more jokes, serious na ta mga kaiping. Dapat ah, hapit naman magbag-ong tuig, mao man usa sa ato ang mga resolusyon nga magbag-o ta, di na ta mag dili na ta magkuan, di na ta magpabadlong. Mm, kung mo joke man gani, pero what, no need na mag-joke para walay masakitan. Na na lang god para ang ato ang kuan, para tuloy-tuloy na to ang kuan ba, kanang nang walay away. Mao po hinungdan gud sa away gud mga kaiping god, kanang sa sobraan bitaw sa joke joke. Ana gyud. Muna nga ako wala na joke, joke no more na mga kaiping, no. So daghang salamat ug hantod sa sunod natong vlog. Peace. Eh, kaigang ba?
Gago.
Eh, kaigang. Thank you, thank you, thank you.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko.
Anga, oy!
Rest in peace!